Boss. Boss. Boss.
Naglalakad po kami. Wala po kami sasakyan ngayon.
Tawid, tawid. <laughs> Na. Uy, ang dami.
Di pa kami tapos.
Oh.
Lang yan.
Uy, ilan yung good?
28.
Yung 28 bundle? Eh, yung segunda?
Siyam.
De 30, 37 na.
36. Ay, 37.
Kalahati pa.
Ah, ayan, ito ba?
Ito hindi nyo pa napitasan, no?
Wala pa, hindi pa napapasa.
Eh, may tira pa kayo sa kabila.
Ah, lima. Limang bundle.
Oh, saan gawi?
Dito.
Ba? Saan nyo kinuha yung sili na ito?
Welcome sa TONGS TV. Mag-subscribe na kayo at manood palagi.
Boss. Boss. Boss.
Naglalakad po kami. Wala po kami sasakyan ngayon.
Tawid, tawid. <laughs> Hello, nasa Capas Central School. Papa, kuha natin to, butasan. May nakita kami ditong kuha na eh, welding shop. Tao po. Yeah. Ano yun? Kaya na yan, Brad. Laki na. Dua. <laughs> Ah. Magkano yan, Brad? Ha?
150 po.
Thank you. Lakad, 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 lakad ng lakad.
Ha? Bakal lang.
Ha? Umalsa lang yung gilid niya. Mapukpok na lang. Okay mga katongs, nandito na kami sa farm. <laughs> Tumana. Ah, tumana rin naman ah. Di ba mana boss?
Hindi ba?
Boss!
Uy!
Suplado ka.
Ay, hindi tumana to.
Suplado kaya. Ano yung bitbit mo na yan?
Pambikti.
May isa-isa.
<laughs> Jollibee.
<laughs>
Tinatago ko mga katong.
Ay, nakabili na kami ng
Merienda ako mamaya pa uwi.
pambelt at saka yan, napabutasan natin to. Kasi ito hindi sumakto.
Pina-welding niya ata, sir? Pina-welding niya?
O 7 lin.
Ah.
Namuta. Hindi nagkalapat.
Ah, hindi.
Hindi lumapat eh.
Ah, oo.
Malayo sa makina.
Ah, ganyan talaga siya, no?
Under mo.
Itatabi natin.
Ito, para sa ano ko,
Oo, dun sa... Sana lang namin iluluwagan, boss, pagbalik namin. Dadala kami gamit.
oh, at least, naisalpak na.
Office ready na.
Oh, ready na.
<laughs>
Yung chisel natin yan.
Ha?
Pagka po gagamitin na lang din sir dito, bago gamitin, doon na lang natin change oil.
Check na natin.
Sir, ito po yung mga gamit.
Dito yan eh, no?
Oh.
Lagay na lang dito. Yan, para kung kukunin mo yung makina, hindi sila mahirapan ng kumuha ng ano, tools.
Diretso mo muna ron, doon mo na laliko. Do.
Ay, yung stand.
Sige po, matatanggal din po yan. Whoosh! Sige.
Huwag ah, kahit hindi na paroto.
Ay, di na, no?
Tara. Oh, stand. Stand by me.
May mayos kayo. Dapat po binaba mo po.
Tayo para mong katala.
Okay. Saka ano lang kita niya.
Ano pa po kuya?
Ah.
Para hindi baka bakit ako.
<laughs> Sige, Bob. Ay, ito pala yung malunggay eh. Sabi mo wala.
Hindi ko naman nakita yun. Nakakover ka din kasi.
Ha?
Hindi, iba yung tanim mo. Ayun. Malapit.
Eh, ba't dinala mo yung pambal?
Tatabi daw.
Ha?
Ito lang tatabi. Baka gamitin mo matanda.
Oy. Ah.
Wala pa mo tayong kapote.
Di mo dinala?
Eh, oo. Iniwan ko lahat tabing mo.
Ba't di mo dinala?
Parang mababaw. Ikaw?
Ha?
Parang mababaw. Oh, ito, naiimbakan tubig yan.
Ayun oh. Dito nga tayo kana oh. Eh, gusto mo, kanayin pa natin ang minsan nararo. Disco. Nay.
Alin yan?
Ah.
Push!
Di-disco natin. Tsaka suyod.
Parang na tayo hindi makakapagtanim.
Ah.
Parang tayo hindi makakapagtanim. Pagka nangyari pa natin.
Day. Saglit lang yan. 300.
Unleaded?
Premium. Boss, ano ba ito? Diesel?
Diesel, pwede rin diesel.
Ha?
Pwede rin diesel. Para na lang tayo.
Diesel?
300.
300 premium. Diesel sana eh. Ay, umapaw.
Kano? Alide?
Yo mga katongs, nandito na tayo sa Arayat. Bali, pauwi na nga po tayo, ano? Pauwi na kami. I came across
Sakit ng puwet.
Nakauwi din. Keeper. <laughs> Nakangiti si Ped.
Eh, pinagluto na kaming hapunan.
Iyon ang the best. Uy, ang dami.
Hindi pa kami tapos.
Oh.
Ano sabi?
Konti lang yan.
Uy.
Konti lang yan. Isang tinulada.
Karami. Nakailan na to?
28 yung
Ha?
Konti lang, Pet!
tsaka siyam yung kon.
Hanggang saan na kayo?
Segunda. Alam ko lang, ito pa lang. May limang natira pa dyan.
Yung kabila pa lang.
Ito, hindi pa. Oo.
Wala pa kayo nabawas dito.
Wala pa.
Sabi ko sa'yo.
Saan mo kinuha yun?
Ha? Lumalay. Pinagit ko nga.
Ay. Eh mga katongs, nagulat ako. Dami. <laughs> Ayan, nakakauwi nga lang po namin ni Kuya Ete galing sa Capas Tarlac kung saan doon sa pangalawang farm natin, ano. At yun, nabuo na namin yung makina. Then napaandar na, okay na. So ngayon, nakauwi na nga kami dito. Ang ganda. Ang daming nabuong harvest ah. 2, 4, 6, 6. Ilan yung good?
28 nga.
Yung 28 bundle?
Oo.
Eh yung segunda?
Siyam.
De 30,
36. Eh, 37.
37 na. Kalahati pa.
Oo. Ito pa.
Ito hindi nyo pa napitasan, no?
Wala pa, hindi pa nababawasan.
Eh, may tira pa kayo sa kabila.
Oo, lima. Limang kandling.
Oh, saan gawi?
Dito, sa gilid.
Ba? Saan nyo kinuha yung sili na ito?
Magic bed.
Ha?
Magic lupid. Pogi daw nagbomba.
Uy. Gwapo yung nagbabomba na eh. Pagpogi. Magic ng ano, ng 3G.
Ed.
Oo.
Ano, Fed?
Ed, kinausap ko na
Oo.
Ayan o.
yung sa may bukuhan. Sabi niya, pwede ka daw dumaan doon.
Ganda ng talong ngayon ah. Ha? Puro ganito ba?
Oo, puro ganyan.
Okay, puro ganire oh.
Ganda na eh.
Oh, ayun na, may butas.
Yan, pipitasin natin bukas.
May butas. Saka ganire oh.
Magtotorta ka?
Oo eh.
Oo, oh, namakain na dito.
Nagpaplano na kami maghapunan eh. Kasi sabi ni Bato, baka na-traffic na doon mga yun.
Sige, sige, sige. Ganda ng harvest natin na sili.
Parang malabo ang camera mo.
Eh, binugahan ba naman ng usok eh.
Sabi nga nila, kalahati pa lang daw yan.
Binirit eh, bumuga yung usok, de lumabo.
Daming na harvest. Kala
Ah, sana all. Bago.
ko walang ma-harvest.
Asan ka ito?
Hindi pa nga tapos.
Ilan kayo nag-harvest?
Ah. Ilan ba tayo?
Anim.
Anim. <laughs>
Yun ang mga katoks, nakauwi na nga po ako sa bahay. So yan, natuwa lang ako doon sa kung kanina. So dinatnan ko doon sa Tumana. Dahil na-harvest na sili, no? So bukas maaga tayong harvest ng talong kasi medyo marami ang bunga daw ngayon, sabi ni Ped. At yan, bago ko tapusin ang vlog natin, ano, maraming maraming salamat po muli kay Sir, yung may-ari ng farm sa Capas, sa pagtataniman natin na bago. Shoutout nga po pala kay Sir John Depp at kay Sir Rico Sanchez ng Delaware, USA. Yan, maraming maraming salamat po sa panonood nyo ng ating mga vlog. At yan, ingat po kayo dyan sa USA. <laughs> Yan. At syempre kay Sir, maraming salamat po. At sa inyong pamilya, salamat po. At shoutout din po kay Kuya Jay, yan, Rivera, shoutout po sa iyo. At yan, galing nga po tayo kanina sa Capas. So hinatid yung transmission, na-assemble yung makina, na-assemble. So ready na, pwede, gagamitin na lang. Kaya yan, sa makalawa, sa pagbalik namin, mag-prepare na tayo ng pagtataniman ng mga darating na punla. Hanggang dito na lang po muna ang aking vlog mga kato. So maraming maraming salamat po sa walang sawang inyong panonood. Kita-kits po tayo sa next video. Thank you po.